Alam nyo ba nga may mga gamit ang mga bunot na ito na karaniwang tinatapon lang natin kapag tayo ay nagkokopra or kumukuha ng mga niyog dito sa Aurora Province. Nagulat ako nang minsang dumaan ako dito sa Barangay Ditinagyan and nakita ko dito si Kuya Elmer kung saan na ay sinosort niya or pinipili niya yung mga bunot ng na, na tracer na nila, parang mga nakat na nila. Sabi ko, "Kuya, ano po ba yung ginagawa niyo sa mga bunot na iyan?" And then napansin ko dun sa paligid niya, dun sa kanyang area na ginagawa na ay talagang napakarami talagang tambak na bunot. And uh, sabi ko, saan kaya ang mga gamit ng mga bunot na ito? And then na-curious ako, nilapitan ko dito si Kuya and then napakalawak talaga dito. Ito pala, itong mga bunot palang ito ay uh, sila ay mga na-tracer na, kumbaga, yung parang na, nahiwa, nahiwalay na siya doon sa pinakang, uh, anong tawag doon, yung mga cocopeat niya. And gumagamit sila dito ng tracer para ihiwa-hiwalay siya. And uh, marami na ditong nakatambak. And uh, akala natin yung mga nakatambak na bunot na yan ay hindi na siya pwedeng gamitin. Pero yun pala ay pwede pa natin siya magamit. Ang mga cocopeat na ito na naihiwalay nila ay uh, pinapangtakip naman nila sa mga halaman. Ito naman kung saan niya dinid, dinidrain, hinihiwalay niya yung pinaka uh, cocopeat. Ito yun, mayroon siyang machine na ginagamit dito sa kanilang uh, lugar. Itong area, ayun, yung mga cocopeat na yon na na-tracer nila, ilalagay niya dito, and then after niyang mailagay dito ay iikutin niya yan, and then doon na siya mahihiwa-hiwalay hanggang sa pinakang pinong bahagi nung cocopeat. Napakasimple lang nung ginagawa niya dito na hindi natin akalain na ganito kalaki yung magiging produce niya. And alam niyo ba guys na sila ay nagsusupply hindi lang dito sa atin sa Aurora, kundi dinadala pa ito sa Baguio City. Napakaraming gamit ng cocopeat na ito, and iba-iba pala siyang ano, iba-iba siyang uh, uh, yung may pino siya, may sobrang pino niya, and then itong part na to ay hindi pa to yung pinakang pino. Mayroon pa talagang totally uh, uh, napakagandang uh, klase na ng cocopeat na, na, na mix na nila. Ito ay si Kuya Elmer at nakakatuwa at nakausap natin si Kuya Elmer dito at na-share niya sa atin yung knowledge nila how they create this amazing uh, uh, nagiging fertilizer na rin to eh, nagiging ano na rin to sa mga halaman. So ito yung isang bahagi ng cocopeat na na durog na, na kumbaga nahiwalay na niya. So ito ay pwedeng pwede na itong i-ano sa mga halaman. Ito naman, itong part na mga ganito na tinanggal nila ay pwede din siyang ihalo sa mga halaman na imimix mo din siya. Pero yung kaninang hawak ko, yun talaga yung pinakang cocopeat na talagang uh, yung ibang cocopeat talaga na mas magandang klase na, ayun ay talagang may kulay na parang medyo itim na yung kulay niya. Ito, ito mabibili niyo siya dito almost like one to one hundred fifty lamang siya isang sako. Yan. Tapos itong mga to ay nabibili din siya dito sa kanila. Yan. So ano pang hinihintay? Ito yung ano, ito guys yung pinakamagandang klaseng cocopeat na pinakita sa akin ni Kuya Elmer. Na itong cocopeat na to, ito yung talagang dinadala nila sa Baguio City para sa mga halaman doon, sa mga bulaklak, and of course sa mga pananim din na gulay doon. Kaya talaga nung nakita ko to, parang gusto ko na talaga magtanim sa bahay. And uh, nakakatuwa dahil mayroon din sila dito mga seedlings ng mga kalamansi at ng uh, bulala o yung rambutan. Ayan. Tapos mayroon din sila dito ng maliliit na, na seedlings din ng talong at saka ng mga sili. So mabibili mo lang ang mga uh, kalamansi na ito for only one hundred pesos. Ito ay mga dwarf. And ito na mga Uh, rambutan or yung bulala ay mabibili mo rin siya one hundred pesos. Ito naman ay nabibili mo lang siya ng four pesos to two pesos. Yan, mga ganun. So itong area na to dito ni Kuya Elmer ay pagmamayari nito ni Kuya Nomer. Si Kuya Nomer yung pwede nyo kontakin uh, pag gusto nyo bumili ng cocopeat. Tapos matatagpuan mo sila dito kapag papunta kayo ng Ditinagyan sa may box culvert dito. And then makikita nyo naman tong mga signage niya dito. And uh, yung may pulang lupa na yan, dyan sila, sila mismo gumagawa. Yan, napakaliit lang ng area nila pero dito na mabibili nyo yung mga cocopeat na inyong kailangan. Kaya kung kayo ay mahilig maghalaman or talaga mga plantito as plantita natin, dito na ang puntahan nyo. Katabi niya dito yung tindahan ni Kuya Raymond, kung saan makakabili kayo ng murang isda. Dito din yan sa box culvert. Magkatabi sila dito nila Kuya Elmer at saka ni Kuya Raymond. So ano pang hinihintay nyo guys? Kung kayo ay naghahanap ng uh, murang mga cocopeat and also yung isda dito, yan dito nyo mabibili sa tindahan ni Kuya Raymond. So maraming salamat sa pagsama guys, and makita-kita tayo sa susunod na vlog ko.
Tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora.